<clears throat> Makita natin guys, ang babaw lang talaga. Ito yung native lansones. Dami. Tinikman natin, matamis na. Pero baka mga Huwebes pa to, Miyerkules. Di pwede na ibenta to. <clears throat> Kita natin na mababaw lang siya. May mga hilaw pa. Ito. Ayun, meron pa doon sa taas. Oh, haba ng niyog to. Taas. Dito. Siguro kakuha ng mga ano to, ilang karton din. Marami-rami din siguro. <clears throat> Babaw lang. Saan ba yung sanggot ko? Wala na. Oh, ayan lang oh. Babaw lang. Yan.